Mukhang makakabenta tayo ng isang Jordan one Low dahil may nag-inquire sa atin kung magkano yung isang pares ng Jordan one Low. Hintayin lang natin yung reply niya at ng confirmation niya kung talagang kukunin niya na yung ating Jordan one Low dito. So up, after ng ilang buwan, ngayon lang uli, ngayon lang ako makakabenta ng aking on hand na sapatos. Kaya sana makabenta na tayo today. Abangan natin mamaya.
Magsapatos ka.
Kaya yung mga goods natin dito mukhang mababawasan na. Blessed tayo today mga kaibigan dahil may kukuha ng ating, may bibili na ng ating Jordan one Low Royal two. Ito, size nine point five. Kaya thank you kay kabayan. Makakabenta tayo ngayon ng isang pares nitong Jordan one Low. Dadaanan niya na to ngayon. Hintayin na lang natin yung kanyang message. Siya yung pupunta ngayon dito sa ating area dahil malayo-layo yung kanyang tinitiran. Kaya siya muna yung dadayo dito. Nag-message na yung bibili, nasa baba na raw siya. Kaya baba na rin tayo para makabenta na tayo ng isang pares today. Ayan. Ayun guys, nakuha na natin yung bayad niya. Cash yung binayad niya today. Kaya thank you sa iyo, Michael Hermogenes. Nakabenta ang TheGoods ng one pair. Nilalagay natin dito yung benta natin, oh. Kasi pangbayad din, pambayad lang din natin ng credit card yan. Dahil puro utang yan, yung puhunan natin mga kaibigan. Para sa inyong kaalaman. Ayan na siya. Ano yung naipon natin? Pangbayad sa mga pinuhunan natin. Malaking kulang pa.
Magsapatos ka.
Na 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 na, TheGoods na naman tayo. Mapalad ang TheGoods ngayon mga kaibigan dahil dumating na yung isang yung order ni Kabayan na Jordan one Low Black and White. Ito na. Papakita ko sa inyo yung in-order niya. Ito yun oh. Oh.
Yan. Ihahatid na natin to bukas para sa kanya, para sa pangalawang order niya. So ayun mga kaibigan, isang mapalad na araw para sa TheGoods, para sa atin dahil kikita na naman, kikita na naman tayo sa isang pair ng Jordan one. At isa pang mapagpalang araw dahil meron pang order sa atin na tropa para sa, para, para sa suporta sa atin sa ating binibentang mga sapatos. O-orderan tayo uli ng isang gantong kulay mismo. Isang swerteng araw ang dala sa atin ng sapatos na to dahil nasundan kagad yung order na to sa atin. Kaya shout out sa mga susuporta at sa mga magtitiwala pa sa TheGoods. Order na kayo rito para all goods. Bisitahin nyo ang aking Facebook page, makikita nyo doon yung aking mga unboxing sa mga sneakers na meron ako at nang order sa akin. Doon lahat makikita yung ating pag-unboxing. Okay? Thank you guys.